Yung tilapia.
Saan lang?
Oh, sikaki. Yeah, yeah. Buhos mo, buhos mo. Kay Luway. Lahat. Ito po yung bubuhusan ni Idol ng tilapia. Yan pa.
Ikaw, Rudy, wala ka?
Ano? Yan pa. Fingerlings.
Kunin mo muna din eh. Ayan po yung fingerlings natin. May bagong dating. Ayan, oh. One, two, three. Ayan po sila. Oh. Dahil malakas sila. Ayan, oh. Daming itlog, mga idol. Ito, tignan mo. Dito ba daw? Ano? Ito mga five, ten, fifteen, twenty, twenty-five, thirty, forty-five, forty, forty-five, fifty, fifty-five, sixty, fifty-five, sixty-six. Dito. Naka sixty-six yun dito, no? Dito, tingnan natin dito. Ah, ito. Ganito po ang ginagawa nila, binabaw nila. Yan, oh, five, ten, fifteen, twenty, twenty-five, thirty, thirty-five, forty, forty-five, fifty, fifty-five, sixty-two. Dapat po nito, ano, nakaka, ano to eh, nakaka ninety o kaya eighty. sixty-two. Medyo pataas na po sila. Yan. Oh, ang dami, oh. Ito po rin, ang dami yan. Ayan yun, no? Pagka po umaga, ay hapon, nakaganito po yan. Pag alas sais na ng gabi. Tapos dito po sila mangingitlog sa lugar na to. Pero pagkita mo yan. Yan, dyan sila nangingitlog. Pagka umaga po, ta, tapos gaganyanin na namin yan. Yan. Hanggang doon po yung mga itlog na yan. Ang dami po ito.
Ang laki na, oh. Lalaki na ang itlog, ano? Ito. Kita mo yan. Ang ganda, no? Ayan po, ang ganda ng mga itlog nila, malaki. Oh. Ang ganda mga idol. Yung punong-puno po ng itlog, mga idol. Good morning, good morning. Ayan, punta ko sa kabila, mga idol. Good morning, mga idol. Ito po, ang daming itlog. Maaga ako pupunta rito. Titignan ko po yung mga bago kung nangingitlog na, mga idol. Yun. Ayan po, ang ganda ng itlog nila. Yun. Ang dami-dami. Ayan. Ayan po. Tingnan natin kung marami na yung ano nila. Sabi nila po kasi, ba't mainit daw, nakakapisa sila ng itlog. Yan po, ang dami. Ayan. Ayan po. Ayan, meron pa doon, ha. Ayan. Ang daming itlog, mga idol. Bumabawi na, Takel.
Oo.
Bumabawi na.
Bumabawi na rin.
Ha?
Bumabawi na rin po.
Ang ganda na ng itlog nila, ano? Ha?
Malaki na po eh.
Laki na, ano? Ayan po, malaki na. Eh, ito, nakailan?
Hindi ko pa po alam po.
Ha?
Dire-diretso po kasi nangingitlog yan hanggang hapon.
Hala.
Hanggang hapon po siya nangingitlog.
Ah, nga po pa.
Ah.
Ito, bumabawi na, ano?
Oo, nakaka. Apat lang po ata yung itlog ngayon eh. Umaga.
Ha?
Apat lang po ata yung umaga yung itlog.
Ah, pero na, meron na. Ang ganda pang ano mo, ah. Yung salap mo.
Sira, sira na.
Ayan po, ito po yung mga bago. Tumat, malakas kumain. Ha? Malakas kumain.
Ano po?
Malakas kumain.
Hindi po kaano kuya?
Nakakailan sila. Ayun, oh. Meron na rin, ano.
Ano po, kahapon, hindi man po naubos yung onse.
Ha?
Hindi man po naubos yung onse kahapon.
Ayan, oh. Maliit pa, ano. Meron na rin nangingitlog, ano.
Ito po yung dalawang itlog sa isang bar, sa kabila.
Ano, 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 ano.
Nakakadalawa na rin po yun doon sa isang bar.
Madalang na lang maliit, ano.
Madalang na lang po yung
Nakakailan ngayon ito? Yun, yun dito, nakakailan?
Alin po ito? Kahapon po, nakawan-one po ito.
Ilan ba yan?
Ano po yan? Two, three.
Ah, naka, ano na, no?
Tapos po, ano lang yan?
Ayan, good morning, good morning. Pupunta naman po kami talapiyang walang kamatayan. Marami na naman po bisita mga idol. Araw po ng linggo. Ayan. Ayan, wow. Buti po yun yung, yung pispan na to, hindi nawawalan ng talapia at saka ito at saka iba-ibang isda. Halos araw-araw dito kami kumukuha mga idol. Dahil ito, hindi, oh, madalang lang namin pinapakain, napakalaki, lumalaki, lumalaki. Ganun po ata talaga pagka hindi natin nakikita yan, nasa ilalim ng tubig. Dahil nagpapakain tayo ng kamukha natin tao, ng mga bisita. Yan po, uh, binibigyan tayo ng Panginoon na hmm? Mar- din, pinaparami niya, pinaparami niya po siguro mga idol. Good morning, good morning. Pare, halika rito. So, si kumpare ko, uh, yung uh, dinadaanan pala natin, Rudy, papuntang Candaba. Ani na pala tayo ngayon, ay bukas o ngayon. Hindi niya sinasabi. Wala sinabi. Ayan, ang dami pong ito at saka talapia mga idol. Ito lang ito mo pare, ano? Hindi ko kaya.
Balik eh, balik eh, balik eh.
Balik, balik, balik.
Eh, si Clola alam mo.
Yan po, ayan. Ayan.
Kakaragol yung partida, ating pampusad, di ako na yan mampusad. Tapo lang mo kaya makuha.
Ah, ah, hindi pwede, hindi pwedeng mamaya na yan.
Eh, uli na.
O, sige, sige. Baka mamamatay, ah. Ayan, oh.
Mamaya na yan, parte sa ako.
Oo. Ayan po, mga idol, oh. Ganda ng uh, nakapanti yung, nakapanti, nakapanti yung yung ano. Dito mo, ito pa. Eh, lala kami dito.
Salukan niyo malabo.
Ah, tingnan natin dito.
Gusto niya niyo tam.
Dito, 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 dito. Tingnan natin dito. Ayan, ang dami mga idol, eh. Talapiyang walang kamatayan, kaso against the light kay Jerry. Kasi yung pusad.
O, bigyan mo rin ako, wala ko pulis.
Yan, oh, ang dami mga idol, eh. Ang haba ng pusad nyo.
Ito, ito, palang kain ni Master.
Ang haba ng pusad.
Nakakapigil.
Ito palang kain ni.
Nasa please.
Ganyan.
Ay, kahit mali.
Ayan, oh. Dami.
Ito pa sa kanya.
Dami, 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 dami. Marami pa tayong ito doon, marami pa tayong ano. Ayan, ang dami mga idol, eh.
Yan.
Walang tigil, araw-araw mga idol. Araw-araw maraming ito. Walang penggasos.
Well, wala na.
Ba't yung, yung talapiyang pula, wala ano? Ah.
Nag-isa ng mga nagsasako.
Ano nagsasako?
Kanya talon yan yan. Pero may tatagol.
Ayan.
Salukan ka kanya. Ali, kita, kita kami ng pogi.
Ah.
Yan.
Yan, oh.
Ladlad. Kalam niya ken. Tapos ladlad ng pogi tangkay.
Yan, talapiyang walang kamatayan mga idol. Good morning, good morning.
Yan.
Bad mga idol, yan. Punta ka Rudy, dagol sa light. Yan, oh.
Yun oh.
Laki ng mga ito.
Talagang
Hmm. Yan, oh. Algot mo rito. Dito.
The best from the best.
Dito, dito. Yan, lapad.
uh, maragoda.
Lalaki.
Eh.
Yan, lalaki mga idol, oh.
Ay.
Laki, sobra.
Ulisin na rin.
Ay, laki oh. Tignan niyo naman ang laki. Ay, lalaki. Konti pa, konti pa. Kuha pa kayong konti. Ah, konti pa. Lapad nito. Ay, oh. Oo, oh, lapad oh.
Lalapad na.
Lalapad na. Ay, yan. Matinik po yan, mga idol. Konti pa, konti pa. Yan na. Ayan. Ayan. Pwede na to. Lapad, mga idol. Oh. Good morning, good morning. Sa talapia ang walang kamatayan, mga idol. Lalakalapad, yan, oh. Ay, kunin mo yung mga bisita, yan, oh. Kunin mo yung mga, ang gaganda nila.
Galing po kami Manila. Kasama ko po.
Maynila.
Opo.
Ah, yan, si nanay.
Kami po yung taga-Pasig doon.
Oo, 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 yan, oh. Mga anak mo yan.
Pamangkin. Pamangkin.
Ayan, ah, salamat sa pagpasyal, ano. Ito, kakain tayo talapia ang walang kamatayan, tsaka buro, ano. Ay, ano, ito, si... Ito, bagong, ba, bagong gising, mga idol. Ah, panjama, pumunta ako ng sinigang na lechon, mga idol. Yung tira po, iya ko, ito yung gusto ko. Mas gusto ko yung sabaw, sinampalokan. May kuha tayong kangkong, yan. At saka ito yung papaitan na linuto kanina, hindi nakain. Inuwi ko na lang. Lechon, mga idol. Yan. Lechon, lagyan natin ng buting gabi. Saka gulay. Sampalok, mga idol. Good morning, good morning. Buting gabi. Sarap nito, mga idol. Ayun. Good morning, good morning. Sinigang na lechon na may kasamang buting gabi. Favorito ko ito eh, yung buting gabi. Kain na tayo, Kuloks. Ah, sarap niya, yung ulo ng lechon ito. Oh. Sabaw. Kuloks, kain na. Wala tayong sili, no? At wala na tayong siling maanghang, ano, Karen?
Wala na.
Ay, ano?
Wala na kuya.
Hmm? Sarap niya, Karen. Hindi pa ako kumakain ng almusal, Karen. Puro gulay isda lang kinain ko na. Ah, sarap ng sinigang, ano? You know? Ayoko po, ayoko yung kainin yung diretso lechon. Gusto ko ganito. Yung laman. Hmm. Ay, may. Ah, sarap niya. Kuloks, kain ka na. Huwag ka nang bumalasa dyan. Kagigising mo na. Ito, binigay ng, binigay po ng idol natin taga Mexico. Sama yung nagsisimilya kahapon. Galing ano yan eh. Ito yung masarap sa lechon, ha. Yung laman.
Lahat kami, pati mga ano ko niyan, lechon na ulo. Maraming kangkong ito. Nagpitas si Rudy Boy, yan, kangkong. Pagka nag-ano ka ng kangkong, Karen, pati yung katawan, ano, ayun na masustansya. Tsaka okra. Hmm? Sobrang init nito, Karen. Hmm? Ayun na po. Sarap sa sinigang sampalok. Linagyan ko ng konting kalamansi para mas masarap sa asim. Ay, Morena, kumain ka na ba? Ito yung leche flan. Hmm? Sarap niya. Sarap na leche flan na to. Sarap po yung buting gabi. So, kaya kumain na kayo? Ha? Di pa kayo kumain, sir, so?
Hindi naman po kami kumakain doon.
Pwede naman. Kahit gabi.
Opo.
Yan yung luto ni tita. Sarap niya mga idol to. Lambot. Ay, birthday pala sa... Nasa Paris yung asawa ni Paring Guy, birthday niya. Happy birthday, Mare. Si Paring Guy ko nandun, Paring Guy Manalastas, mga idol. Yan po, kain na tayo ng ano. Ano yan? Na, dan, buting gabi. Favorito ko yung buting gabi. Kain na kayo, oy. Yung mga lumang laruan, pamigay na natin sa mga bata. Ang dami, nakakalkal sila, yun, oh. Hello, halika na rito. Huwag ka nang bumalaso dyan. Good morning, good morning.